Yo, what's up mga ka-idol? Panibagong vlog na naman po. Nandito tayo sa Reaton Mart, Malabon Branch. Dito po ako laging namimili ng mga paninda po namin sa tindahan. So yun po mga ka-idol, nung nanalo po tayo sa raffle dito po sa Reaton Mart, Malabon Branch. Ayan po, listahan po ng lahat ng nanalo. So congrats po sa lahat ng nanalo. Dito po ay naglalakad po ako papunta sa customer service ng Reaton Mart, Malabon. Ito po yung mga natitirang unclaimed na items sa pa-promo nila. So ito po sila dati. Congrats po sa mga nanalo.
So ayan mga ka-idol, no? Nanalo tayo.
Ano bang ano mo?
Kahit ano. <laughs> So, thank you po sa Reaton. Thank you po sa view po. Thank you po.
So yun mga ka-idol, no? On the way pa uwi. <laughs> Pagkaswerte!
Huli ka.
Mo.
Yung premyo mo, magkano?
So, thank you po sa Reaton. Thank you po sa view po. Thank you po.